Ay, ganda ng panahon sa amin. Blue skies, white clouds. Doon ako pupunta. Doon sa <laughs> Delubyo. Let's go. Ito yung ahon na headwind. <laughs> Ay, ahon na headwind pa. Ano nyo? Mga halaman. <laughs> Salubong na salubong. Ah, lumalakas pa lalo. <laughs> Pero mas okay na to kaysa mainit na ahon, walang hangin. Okay na to. Tsagain na lang. More ahons pa. Pero napahinto ako kasi parang ang ganda ng mga ginagawang daan dito. Nice. Kaya lang private yata to eh. Tatarik na mga, ang ganda ng mga twisties. Okay. Last ilang ahon na lang. <laughs> Tapos ulitin ulit pa uwi. Okay, New Clark City. New Clark City na, masarap pa din ang panahon. Ngayon, hindi na ako headwind. Kaya lang maya maya liliko na rin ako. Punta ng Mount Dalin. Ganda ng daan, no? Tsaka dahil nag-uulan na ngayon, official na tag-ulan na. Ang ganda ng pagkaka-green ng mga damo tsaka puno. Hindi pa nakakabawi tong lake natin dito. <laughs> Ang ganda niyan eh. Hanggang dito yung tubig niyan, hanggang dito. Pero sa nakikita natin, nandun pa lang siya. Yan, tapos ko nang ahunin tong sementadong part ng bundok. Tingnan nyo naman ang hangin. Tingnan nyo. Oh. Talagang <laughs> habang first time kong ahunin to ng ano, may headwind. Grabe naman yung headwind na yan. Pero at least sabi ko nga, mas maganda na yan kaysa sa todo init lang. Kasi ang init eh, alas 3 ngayon eh. Yan, tuloy na natin. Ito na yung pinaka-favorite ko, itong off-road na ahon. Dahil tag-ulan ngayon, mukhang di tayo papayagan ng ano, <laughs> ng daan ng Mount Dalin. Ganito siya. Ha, saka may mga kulog na, saka may thunderstorm. Subukan ko pa ng konti. Tapos, pag wala talagang traction, abort mission.
Konti na lang. Kapag natsyempo ka sa bato, yung ganyang kalalaki, dudulas ang gulong mo. Nga pala, ang grade dito, 20 to 22%. Matarik talaga. Okay, uwi. <laughs> Abort mission. <laughs> Masyado siyang delikado. Okay na, saka kumukulog-kulog na rin. Let's go home. Safety first. Kain na lang tayo sa bahay. <laughs> Bago tuluyang lumusong, enjoyin muna natin to. Ganda, sarap ng hangin dito. So doon talagang umuulan, no. Go sa bandang ano yan, Tarlac City, Monasterio, ganun. Yun yung Bamban, no. Yun yung Pogo. <laughs> Okay, dito tayo niyan. Grabe ang dilim ng rain cloud na yan, no. Ito, kulay white pa. Pero dito, grabe. Ito, hindi tayo dyan talaga dadaan. Mga less than 500 meters, turn right na tayo. Palabas sa MacArthur Highway. Yun na, babagyo na. Pasalubong tayo sa kana, ano, Zane. Ay, Shine. Zach, takot ka? Zach, takot ka sa thunder? Oh no. Oh, Sunshine, ano, masisira.